Picturean ko lang po. Okay na po. Thank you po.
Ay, ano ang name mo? Anong pangalan mo? Ah, para sa'yo.
Eh, thank you po. Maraming salamat po. Ang laki ng tip ni sir.
I'm calling. Yeah, maybe I'm selfish. I want you to myself, I can't help it. All my, yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies, and I can't.
What's up, what's up mga kosa? Magandang hapon, magandang tanghali. Time check, one twenty-seven na. So ayun na nga, nakakuha na tayo ng booking papunta ng Pasig. Ang makulit pa niyan is yung, yun nga, kilala ko yung mismong ano, pinagpick upan natin is taga doon lang sa amin. Ayun, ang maganda doon, yung good news, ah, ano tayo? Ba yun, napuwing kasi ako, nakakabisit. Ah, kinontrata niya tayo ng balikan na. Balik kasi ano to, papeles. So hindi na tayo magsasabay din. Ang gagawin is diretso doon, tapos pipirmahan ng client. Tapos yun, balik ko na din ulit dito. So kamusta nga pala ang buhay-buhay mga tropang Lalamove Riders? Paldo na ba yung mga nagsimula ng alas siyete? Sana all. Ayun, traffic pa. Mga kainis, hindi pa rin matanggal yung nasa mata ko. So tara guys, samahan nyo ako. Let's go. one thirty po. Sige po. Sige po. So ayan guys, pabalik na tayo. Hindi naman na makakuha ng booking dahil wala akong credit. Naku po. Dito ba yun?
Ayun, sana makahanap ako ng credit. Sana may mahanap tayo para kung pabalik man hindi sayang. Yun, nakakuha rin tayo mga kosa. Nakakuha tayo ng booking dito. ninety-eight plus twenty na credit. one eighteen. So ayan, balikan ko lang ulit kayo pag nakakuha ko na. Andun ako sir sa may kabilang parking sir.
Ah, McDo yun eh. Sa,
McDo ba yun sir?
kala ko yung kaysa. <laughs> Kaya kaya kita kala ko.
<laughs>
Kala ko ikaw yun.
Kala ko sir, kayo naman yun yung nakamotor.
Ah, sige dito ako.
<laughs>
David, dito. David na sir.
Ano yung sir pagkain?
Oo. May light ship lang dito. Pag ganyan na lang ang ano mo.
Sige sir.
Kapag mo ha. Ship lang saka picture na lang ako sir ha. Okay sir. Thank you. Ingat po. Ingat.
Thank you po. Okay na sir. Picture ko lang sir. Okay na sir. Thank you po. Tao po.
Ano yun, sir?
Boss LALAMOVE boss.
Anong order number, sir? seven nine, ay seven
seven five seven nine. Sarina. Papunta lang ano boss, Makati.
Sige, sir, palagi na lang ako nito.
Sir.
Pasulat na lang.
Dito lang ako sa likod, likod eh.
Okay, sige sir, next ka na sir.
Sa likod lang ako.
Sir, paayos na lang yung mga
Parehas lang tayo barangay,
Sa likod ka.
parking sir para makapag-parking.
Kerotap.
Ah.
Kasi Lods?
Hindi, okay na to.
Kompleto na yan boss.
Ah, okay.
One seventy sixty-five. Seventy-five five five.
Okay na boss.
Okay na, sir.
Thank you.
Nakuha na tayo ng isang, isang booking. Then meron na rin tayong kasabay na booking. I-pick upin na lang natin. Ito naman from Sampaloc to Makati, one hundred pesos lang, baba. Tapos ito namang isa, ba't ganun, Santa Teresita to Makati, one hundred din. Ano ang ginagawa mo, Lalamove? Galaw-galaw naman, baka pumanaw. Balikan ko kaya guys, pag nandun tayo sa pick up na isa.
Doon na po yung bayad. Good morning po ng mga
Yun mga kosa, nakuha na rin natin yung pangalawang item. So yun yung item nga pala, yung second item natin is mga maliliit na libro. Tapos yung una naman pagkain. Ah, uh, tawag parang cheese, tsaka parang uh, margarine. Hindi ako sure. <laughs> Ay ko po. Picturean ko lang sir. Yan. Thank you sir. Next. Hello po, Lalamove po.
No? Ay, saan banda ka?
Dito ko sir sa may Cruzada Street.
Ito, nandito na ako.
Ay, kayo po ba yun sir? Naka-blue.
Ah, eto na.
Sige po.
Magkano yan?
one hundred po.
Picturean ko lang po. Okay na po. Thank you po.
Ah, para sa'yo.
Eh, thank you po. Maraming salamat po. Ang laki ng tip ni sir. Thank you, sir. Grabe. Ang laki. Maswerte ng bimpo natin na ano. Panjolet. <laughs> Thank you, sir. Ang lupit mo. Hanap na tayong booking. Balikan ko kayo guys pag nakakuha na tayo ng booking.
One hour later.
Nakakuha din ng maayos na booking mga kosa. Dito na sa ano, Makati. From Makati going to Matandang Balara. Grabe, hirap. Pangit ng mga booking. Kung may maganda man, nakukuha agad. Dadalhin po ng Matandang Balara.
Baka Matandang Balara.
Okay na po, ma'am. Thank you po. Ayun, dadalhin ng Matandang Balara. Item pick up. Thank you po, ma'am. Ingat po. Bale, punta tayo ngayon ng Matandang Balara, pero kukuha tayo. Hanap tayong kasabay para di lugi. Nakakuha din ng kasabay mga kosa. Galing dito sa may Guadalupe. Ah, tawag ito. Ano ang pangalan nitong ano na to? Loyola. Loyola Memorial Chapel. Papunta rin sa Loyola dun sa may ano, Matandang Balara sa may Commonwealth. Sakto ang daan din natin, daan din natin EDSA. Kaya kinuha ko na to. Tsaka okay din yung rate niya.
Lalamove po, ma'am. Ano po yan, ma'am?
Frame po.
Naku po.
Ano pong name?
Oh my God! Wow!
Pamela po?
Apo.
Ah.
May salamin to, ma'am, no?
Opo.
No, naku po, mahirap to. Baka mabasag po eh. Paano kayang gagawin? Pag tinape ko ba, ma'am, okay lang to?
Pa?
Okay lang ba i-tape ko na lang?
Ano pa?
I-tape ko na lang? Saan po dito yung salamin, ma'am, ito?
Pa?
Ito yung salamin, no?
Opo. Ah, hindi ko.
Ito yung likod. Nakakatakot kargahin. Magkano ba to, ma'am? Magkano tong <laughs> ma'am frame na to?
Hindi ko po alam eh.
Baka kasi mabasag eh. Tignan natin ito. Malambot to. Naku po.
Ayun ang mga kosa, napalaban na tayo. Pinahirapan tayo ni ano, pinahirapan tayo ni Loyola. Loyola Memorial Chapels. <laughs> Baka naman. Ay nako. Sana safe tong ano. Safe tong makarating doon. Nako po, nakakatakot yung mga humps ngayon. So yan guys, kita-kita lang tayo ulit mamaya. <laughs> Picture ko lang sir. Okay na sir, thank you. Ah, item delivered na rin tong picture frame. Dito naman tayo ngayon papunta sa may isang ano, drop drop off. Ano kaya pwedeng itapon to? Sir, Lalamove po.
Alam mo?
Apo, forty-three Lopez Jaena po, no? Kay Ma'am
Lisa.
Elisa Ampil po. Galing po ng Makati.
Hmm. Wala, layo ito.
Malayo nga sir. Traffic.
Traffic ba siya? Nag-itsa ka ba?
Opo. Sobrang traffic sir.
Siya, tapos mag-white plains.
Apo, White Plains. Sobrang traffic po. Picturean ko lang sir ah.
Uwi ka na? Puta, talo ah.
Sige sir, pahawak na lang sir. Picturean ko lang. Okay na sir. Thank you po.
Salamat ah.
Ayun. Ba ako dumaan dito, dito pag ano. Cash collected. Yun lang, hindi ko na alam pa pabalik.
Yun, nakakuha na rin tayo ng booking. Ari ko po. Na-pick up na rin pala natin mga kosa. Time check, eight twenty na pala. eight twenty P M. Bakbak pa din. Galing naman dito sa may bandang Batasan. Papunta ng San Andres Bukid. one hundred fifty yung rate. Medyo mababa. Pero laban na. Para meron tayong pang-uwi. Pero magsasabay pa. Aray ko po. <laughs> Pero magsasabay pa tayo guys. Hindi pa pwedeng hindi tayo magsasabay. Medyo malayo to eh. Egol tayo dito. Ayun. Lalamove po.
Pick up, kuya?
Apo.
Lumapat ka.
Po.
Ba't lumapat ka doon?
Doon po, doon po kasi yung ano po eh. Nakalagay. Sa pin po. Ah, bigat. Espanya Gallery. Ano po yan ma'am? Documents po. Picturean ko lang po. Okay na po. Doon na po yung bayad. Thank you po. Thank you po. Sir J P Lisco sir no? Ang galing ng ano, Batasan. Sige sir. Okay na sir. Thank you sir.
Ah, kilala ko yun, be. Mga little, ano, school. Si mga nagugot-hugot. Pambida nila dyan yung bata pa nga eh.
Magandang gabi mga kosa. Time check, nine forty-five P M. Ayun, kumita rin tayo, ano. Almost nine hundred yata kasi may kasama na rin yung tip na ano, one hundred ni sir, grabe. God bless sa'yo sir, napakalupit mo. Ang angas mo. Nagtitip ka ng isang daan bigla. Sa mga empleyado pala ng ano dyan, D B P, Development Bank of the Philippines. Shoutout sa inyo. Yun, hindi na natin ma-, hindi ko na nabilang kung nakailang booking tayo. Pero oo, nasa nine hundred na yung kinita natin ngayon. Okay na rin. Ayun, traffic na naman. So kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, alam mo na. Hit mo na yung subscribe button dyan, tapos paluin mo na yung ano, munting kalembang. Paluin mo na yung munting kalembang para magkasundo tayo. Kung gusto mo ng ganitong mga contents, Lalamove serye, subscribe mo na yung mukha mo. Maraming salamat and God bless! Woot woot!
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet.